Ano po ba ang liquid price pagdating sa real estate? Ito yung ginagamit namin para malaman namin magkano mo mabebenta itong property na ito na meron ka within 7 days or less. Ako po si Niel Reichl, hindi po ako ahente, hindi po ako broker. Sinishare ko lang mga experience ko at soon magiging isang developer. Ang liquid price para po sa akin is hindi po ito nakabase sa zonal value, hindi ito nakabase na market value, hindi rin po ito nakabase sa comparison value. Ito po ay nakabase doon sa tatlong mga bagay-bagay po na yun at kung magkano ang demand. There are times na ang liquid price mo can go as high as your ideal price. Pero that depends on the need of the buyer. Most of the times, wala namang need ang buyer kundi may need ang seller to dispose. In order for you to compute that, ang ginagawa po namin is yung ideal price mo, i-slash mo yun by 50%, yun yung pinakamabilis. At ang bibili lagi niyan sa'yo is yung katabi mo. Yan po ang liquid price. Kung gusto mo ng mga properties na matataas ang liquid price at dikit doon sa ideal price, PM me your email address.